Ano, dambol na dambol na yan. Dambol na dambol na yung mga master. Pak! Ano to? Uy! Tanggal yung floater ko. Hala, cream dory! Ito mga master, pa-identify din ako sa inyo master ha. Pa-comment ako mga master. Kung, di ba? Hindi ako, kung hindi ako nagkakamali master, cream dory talaga to mga master. Cream dory talaga to. Ayan oh, sa forma pa lang ng katawan, maliit na cream dory. Delikado pala. Yung cream dory na nahuli ko guys, yung buena mano yun oh. Subo-subo ng isang pato. Yan, kinain na ng pato. <laughs> Yan, doon na ngayon babanata ng pato. Ayan oh. Oh, binabanata na ng pato. Master, may kagat nga mga master. Wala akong floater. Ayan oh. Mm, huli. Huli, tilapipay. Huli ang tilapipay mga master. Huli. <laughs> Good. Good na to. <laughs> Good size. Good size mga master. Pwede na to.
In audio. In audio. In audio. In audio. In audio.
Yo, what's up mga master? Yon, another day of fishing day na naman. Medyo masigla. Pinasigla ko lang yung intro ko. <laughs> Pero di ko alam kung magiging masaya ba to guys. Pero sana masaya kasi uh, may napuntahan akong spot lang C six. Uh, lalakarin yan guys, yung dama na yan. Nakita niyo yung daanan na yan guys. Dire-diretso pa daw yun dun guys. May mga namimingwit daw dun sa dulo. Actually, yung lugar na yan, Laguna Lake na, Laguna de Bay, ayan. So, sana swertein tayo, no? Lakarin natin papasok doon, no? Dito medyo, hindi ko alam. Ato, buka na to ng pump guys eh. Pump na nang gagaling dun. Sa pinagulihan ko nung hito, dun sa gilid. Yung nakahuli ako ng hito, dalag. Hindi ko alam kung na-doc. Ay, oh, nakahuli ako ng hito. Na, na video ko yun guys. Doon banda yon. So, palabas din yung irrigation na yun dito. Papunta sa dam na to. Palabas dyan, papunta ng Laguna. Ayan. So, pupunta natin spot na dulo doon. Pwede naman daw pumunta. Sabi nung mga, sabi nung tinanong ko na lalaki doon kanina, pwede daw pumunta. Ayan. So, gusto ko mapuntahan. Gusto ko makita yung spot. And then, sana swertein tayo pala rin na makakuha o mahuli kung ano man ang meron doon.
So ayan na mga master. Bababayin natin yung lugar na yan. Yan. Oop. Grabe, another adventure na naman to. Medyo masaya. Sobrang saya ko pala, hindi pala medyo. Medyo malungkot ako kasi hindi ako sure kung anong mahuhuli. Pero masaya ako kasi another adventure na naman to guys. Whew. So another, yan. Uy! Madulas. Ayan. Nakakatakot lang yung daanan mga master. Kasi yung kahoy na may mga butas-butas. Huwag naman sana, no? Sana matibay ka pa. Huwag mo naman akong ilaglag. Kasi wala akong wala akong alam kung paano umakyat dito ulit. Chu, wait lang Chu ah. Grabe. Uy! Shukongs. Uy, uy, lalala. Nakakatakot yung gitna. Huwag kang bibigay, please. Nakakatakot sobra. Uy. Ayan. So, yun, safe at last. Mga masters. Ah! Huh! Grabe. Bukid na bukid, oh. Sakay na tayo sa bike. Kaya ko naman magbike dito, mga master. Ayan. Ah, makalog lang. Uy. May tikling sa gilid. Galing. Ah. Yan. Kidalan, te. Mingwit lang. Thank you. Yan, mabait pala mga tao dito. Uy, may tilapia na dun sa gilid, mga master, oh. Yun, oh.
Mamingwit, ang daming tilapia dyan, oh.
Kumakagat yan, te?
Ay, hindi ko alam.
Lalaki, oh.
Ayun, oh, lalaki ng mga tilapia dyan.
Kailan yan dyan, te? Matagal na? Matagal na yan dyan? Matagal na yan dyan, mga tilapia na yan?
Oo.
Yun, oh, lalaki niyan, mga master, oh. Yung mga malalaki. Ha?
Walang pamahal, walang panahon na asawa ko maning mamingwit.
Pero malalaki din tilapia na huli niya dito.
Ang lalaki ng mga isda dyan.
Lalo na dun siguro sa dulo, no?
Doon sa dulo na ano, mga bata doon na
Yun, oh.
Pero mga malalaki din ganyan kalalaki.
Oo, malaki.
Laki guys oh. Promise mga four finger, three finger nandyan. Ay, laki oh. Oh.
Lalaki nga mga isda dyan.
Ayun oh, si ate nagsasabi malalaki nga isda. Napakaganda. Tsaka napaka-presko ng lugar na to. Te, may upahan ba dito? <laughs> Joke lang. <laughs> Yun, yun oh. Grabe oh, tilapia ang lalaki mga master. Kidaan lang.
Sige po.
Ayun. <laughs> Wala, isa lang to eh. <laughs> Ayan. Oh. Masikip lang, pero okay naman. Nay, bakit lang na ah. Thank you. <laughs> Yan oh. Uy! Gandang spot mga master oh. Yan oh. Gandang spot. Pwede ka na nga dito mamingwit oh. Pero doon na ako sa dulo. Yun lang, masukal-sukal lang. Ah! Masukal-sukal lang mga master. Medyo masukal lang. Medyo masukal lang. Pero sulit oh. Wala, ang galing. May mga pananim pa silang papaya oh. Diba? Nakaka makaka-relax ka talaga. Tapos ano, at the same time, makakapamingwit ka, diba? <sighs> Dito pa rin ba kayong daanan? Ayan. Daan lang.
Mamingwit ka kuya?
Ha? Oo, meron, pwede ba dyan sa dulo? Ah. Aray. May spot.
Diyan ah.
Sa kanto? Saan banda? Pero sa dulo, mahaba pa to?
Po?
Mahaba pa to sa dulo?
Hindi po, hanggang dyan lang po yan sa C R.
Ah. Dito ko lang siguro pa parking yung bike ko. Ano yung mga dalag?
Tilapia po.
Walang dalag.
Wala po.
Ah. Lawak talaga pala nito guys. So first time ko nakarating dito. Napakaganda, promise. Whew, refreshing. O ayan mga master, nakakarating na ako sa spot. Napakaganda ng spot, pero alam nyo nangyari, naiwan ko yung bulati ko. Naiwan ko yung bulati ko dun sa taas. Nakarating na ako sa kaba ng spot. Ang ganda ng spot to. Ayan oh. Diba? Sabi ni Manong, hito or tilapia. Usapan dun nila Manong, hito or tilapia. Ganda ng spot oh. Sobrang ganda ng spot. Oh. Di ko alam, siguro baka mga nahuhuli dito nga, hito. Pero palagay ko mahito talaga to guys. Dalag, di ako sure kung ano eh. Parang siguro. Uy, oo nga, hito nga, yan oh. Bungad agad ng isang ano, bula oh.
Napakaganda ng spot. Puntahan ko mamaya, masukal na yan guys, oh. Pero yung bike, papadla ko na lang muna dyan. Puntahan ko doon. Pinakuha ko muna kasi ng bulati guys yung mga bata. Kasi nga naiwan ko dun eh. Hagis muna ako ng soft lure. Yung ano natin. Mababaw lang ba yung gitna niyan?
Lalim po yan.
Ah, ten feet. Dalawang tao lang. Okay lang. Bato muna ako ng soft lure mga master. Ay, no, hito yan. Yung bumubula na yan. Kaso lang palagay ko maliit na hito yan eh. Tingnan mo, nagpe-play yan. O kaya kayo gusto nyo, balikan nyo lang yung bulati ko dun sa may dam. Ayun, oh, nagpe-play yan oh. Lumalangoy oh.
Asan ba ko yan banda?
Nandun banda eh. Kayo, diskartehan nyo para makakuha tayong ano. Sana namimingwit yung mga tao minsan. Dito banda o doon?
Doon, eh, dito rin. Kuya, pwede pamingwit.
Wala pa ako pamingwit eh. Ayun, oh, dalag yan oh. Lumulutang na yun oh. Bumubula na yun oh.
Ano yung ano, taga?
Ah, taga. Ah, sige. Oo. Galing oh. Wait lang.
Ibibigay kita kabit taga.
S- saan sila naghagis? Sa gitna sila naghagis dyan?
Tingin.
Kahit lamang po dyan.
Dami. Patigil, patigil, patigil.
Sayang, kinagatan ng dalag, hindi na ano eh, huli.
Layo nung hinahagis ko.
Lapit lang nga eh. Maabot pa to hanggang sa kangkong. Kaya kong hagis to dun eh.
Mm.
Yan. Nakaspot na tayo mga master. Yan oh. Iwanan ko muna dito to. At ako i-spot muna. Ayusin ko muna yung ano, setup ko. Ay, yung isang ano ko, gamit ko. Up. Hmm?
Tingin taga.
Okay. Tignan ko, may taga pa ako. Parang may kikig, ay no.
May kikig ba?
Ano?
Wala pala. Kala ko may kikig ba, may kagat. Yun. Alam nyo mga master kung saan talaga ako natutuwa. Ganda kasi ng lugar. Para siyang Baseco Jetty na ano, times four. <laughs> Di ba Baseco Jetty napaka-plain lang. Bato, doon, daanan, tas tubig, dagat, kabilaan, di ba? Ito ang style nito. Ah, para siyang tinambakan na lupa na may daanan sa gilid, sa gitna ng tubig. Tas may daanan. So napakaganda talaga ng lugar. Para sa akin na nakaka-relax yung gantong lugar. So yun mga master, no. Ah, iwanan ko muna yung pamingwit natin dito. Safe naman dito kasi isa lang yung labasan. And gusto ko lang muna tignan din guys yung dulo. Kasi hindi ko pa nakikita eh. Napakaganda, napakasukal lang talaga. Pero kung sa ano, para sa akin na yung ambience na ganto, sobrang nakaka-relax para sa akin. Ganda. Promise, para kang bukid. Bukid na parang may ano, may malaking malaking ano, uh, fish pond. <laughs> Yan. So ganda talaga. Ay, nagbabangka pala dito, oh. Diba? Laki ng styrofoam, oh. So yan. Siguro hanggang dun yung spot ng mga namimingwit. Ah, hanggang dito lang. Dito lang yung spot ng mga namimingwit. Napaka ano dito, ganda. May dalag doon kanina. Yan oh. Oh, ito lang. Ito lang pala talaga yun mga master. Yan oh. And then sa next next stop mo nito is wala na, yun yung dulo. At kangkungan na to. Ito na yon, yung ah uh, pinakalawa. Lawak ng Laguna Lake, no? Tsaka napakaganda dito, oh. Napaka-presko. Napaka-presko sobra. Yan, so another ano naman tayo, exploration, no? Yan, oh, dambol na dambol yan. Dambol na dambol na yung mga master. Pak! Ano to? Uy, tanggal yung floater ko.
Wala.
Hala, cream dory. Cream dory mga master. Takti. Cream dory, oh. Cream, ganito yung nahuling kanduli. Cream dory to. Hindi ito kanduli lang basta. Naiwan ko yung floater ko. Mga master, ano to? Cream dory to. Ayan, oh. Para lang ipaalam.
Ganito nahuhuli. Mga buntis.
Ganto, ganto na huli. Wala na, ito na yung pinakamalaki. Ganto. Cream dory to. Mga master, oh, cream dory to mga master. Cream dory, promise. Ito yung cream dory na lumalaki doon sa gitna ng Ilog Pasig natin na lumalaki ng sobra. Ito yun. Naiwan ko yung floater ko doon sa gitna, oh. Cream dory mga master, oh.
Sige, tatabi kita kasi hindi ko alam kung anong po pwedeng luto sa'yo. Alam ko may tibo ka rin dito. May tibo ka ba dyan? Hindi ako sure ah. Uy, may, tub may tibo to eh. Kabilaan to mga master. Grabe, cream dory pala yung nahuhuli dito. Cream dory. Yung floater kasi natin naiwan dun guys. Hindi ako makapaniwala, nakahuli ako ng cream dory dito. Unlock. Unlock. Cream dory, ang liit. Wala pa isang dangkal. Ito mga master, pa-identify din ako sa inyo master ha. Pa-comment ako mga master. Kung di ba? Hindi ako, kung di ako nagkakamali master, cream dory talaga to mga master. Cream dory talaga to. Ayan oh, sa forma pa lang ng katawan, maliit na cream dory. Ayan oh. Kung titignan nyo maigi mga master, cream dory talaga to. Ayan oh. Cream dory na cream dory. Ito yung tinatawag nilang kanduli dito. Ah, uh, siguro kanduli na talaga nakasanayan nila, pero hindi. Cream dory talaga to mga master. Ayan oh. Unlock. First time ko yan mga master. Cream dory na maliit. Delikado pala. Yung cream dory na nahuli ko guys, yung buena mano yun oh. Subo-subo ng isang pato. Yan, kinain na ng pato. <laughs> Yan, doon na ngayon babanata ng pato. Ayan oh. Oh, binabanata na ng pato. Ayan, oh. Pag may huli palang isda kayo dito no, mga tilapia, kailangan nakababad sa baba. Sige mo, nag-spot ako dito. Ayan ay mga pato! Ay, ba't naman nandiyan kayo dumaan? Diyan pa talaga dumaan to. Tatlo pato na to eh. Dinaanan yung floater ko. Kinuha na nga yung cream dory kanina na maliit. Diyan pa talaga dumaan. <laughs> Yan. Papakawalan ko na mga master yung ano. Baka maunahan pa ng ano ah. Ay. Parang pa-deads na rin eh. Wawa naman yung cream dory. Dapat pala pinakain ko na lang sa ano, sa itik. Palit muna ako ng setup. Yan, balikan natin master. Nagpalit ako ng ano, ng mas maliit na lure.
Dito ka nakauli, ah?
Oh, anong kanina, kanduli na tinatawag nyo.
Ah.
Cream dory yun eh.
Oh. Green road. Lumalangoy yan eh.
Huwag kayo dyan kasi baka mabulabog yung isda.
Ay, oo. Dito na tayo. Oh! Di ba hapon nagsisilabasan mga isda?
Mm.
Gabi. Gabi. Pwede din gabi. Kasi gabi din nangingisda yung mga tao. Hmm.
Ang dami na naman si Kuya. Ano? Ang galing! <laughs>
Master, may kagat nga mga master. Wala akong floater. Yan oh. Mm. Huli. Huli, tilapipay. Huli ang tilapipay mga master. Huli. <laughs> Good. Good ano to. <laughs> Good size. Good size mga master. Pwede na to. Eh, pwede to. Pwede to mga master. Good size, good size. Good size. <laughs> Good size. Sarap. Pwede na to. Yan. So, one, sorry. Yan, meron na tayo. Oo. Okay. Game, game, game ulit. Game, game, game. <laughs> Dito lang pala sa gilid ng master. Punta-punta pa ako ng malayo eh, no? Loko-loko rin ako eh. Kailangan ko pala dito, master, maliit na floater. Kasi wala akong floater. Tulad niyan, oh. Tinitignan ko lang yung tali mga master pag tinatakbo yan tulad niyan. Oh. Hindi nahuli. Oo.
Dun oh. Wala dyan eh. Dun yun meron oh.
Saan yung kanina pinapwestuhan ko?
Dun marami kami nahuli ron eh.
Ayun oh, huli na ako isa.
Saan?
Dito lang.
Ah?
So ayan mga master, pabalik na ako. Hapon na rin kasi eh, padilim na. So, paskas lang talaga yung ginawa ko rin eh. Actually, nanggaling na ako dun mga master sa kabilang side eh. Kaso lang eh, tinamad ako, umuwi <laughs> ako. Kasi ang init. Ayan, so continuously lang tong ginawa kong vlog na to. Akyat muna tayo. Yan. Ah! Buhat bike. Yun no. Lupit. Lupit sir. Sa tagpi-tagping kahoy na to. <laughs> Tatawid ka. Di ba?
Da, uy, lumulubog yung tapakan ko. Siguro may lumusot na dito. Yan oh. Tayo mag-steady pa dito. Diretso. So ayan mga master, nakakabalik na ako dito sa spot sa taas. And dito na ako nag-bait and wait. Nandiyan yung floater ko. Uh, mayroon yatang dalawang dip pa yung lalim nung nung ano ko, uh, sinker to floater. Yan. Tapos yun nga eh, wala wala pa naman kumakagat. Eh kasi hindi naman nakasadsad yung ano ko. Bala ko tanggalin ko na yung floater para nakasadsad na yung ano ko.
Nakahuli ka na kaya?
Nakasadsad na yung setup ko.
Nakahuli ka na kaya?
Yung kanina, yung tilapia oh. Ito, tilapia. <laughs> Papakawalan ko na din eh.
Maliit din.
Oo. So, yan. Buhay pa naman to eh. Di ba? Buhay ka pa ba? So, I wish you luck. Sana sumurvive ka pa.
Pag hindi lumutang. Buhay.
Ayan oh, lumangoy nga. Ay, wala. Lumubog agad eh. Yan. So, survive naman siya pala eh. Huminto na doon sa spot na yun yung floater natin. Baka naabot na yung ilalim. Yung hangganan. Dito ano nahuli dito? Ganun din kanduli. Ha?
Parang madalas dito dati, puro tilapia. Dito dati namamaril yung mga ano eh. Okay, dito tayo ah.
Napakaganda talaga dito, master. Uy, ang galing oh. Kita kaya yun, rainbow na yan? Kita kaya yan sa camera? May rainbow oh. <laughs> Yan, may rainbow. Ang ibig sabihin niyan guys, andito yung araw, no? Ah, sa likod natin, andyan yung araw. Palubog na at may ulan dun. Sigurado yan. Papunta na rin dito yung hangin eh. Kaya malamang yung ulan, papunta na rin dito. Pauwi na rin tayo. At naka-bait and wait pa rin tayo. Pero sinker lang, wala na tayong floater, no? Mga five minutes more bago tayo umuwi. Oh, paano mga master? Kita-kita lang tayo sa next na gala natin, no? <laughs> Wala, hindi ako pinalad makahuli nung nung hito o nung dalag na hinahanap ko. Pero pinalad ako makahuli nung tilapia. Ah, nakahuli ako ng tilapia na good size. And naka-unlock ako ng cream dory guys, pero maliit lang. Sabi nila, ganun lang daw talaga kalalaki na huli doon na cream dory. Ang tawag nga ng mga bata doon guys, ano, ah, Kanduli. Yan. So tinatawag nilang kanduli. Sabi ko, naku, hindi to kanduli. Kako, pinakita ko sa bata sa YouTube <laughs> ang itsura ng cream dory pag lumaki na. Nagulat nga yung bata. Sabi ng bata, oo nga, ito nga yun. So, yan. Eh, nagulat lang din ako. Sabi ko, ba't ganun? Kung may maliit doon, di ba dapat may malaki din doon, no? Pero malalaman natin yan, no? Mas sana, uh, gagamitin ko yung isa kong malaking pamingwit. Maghahanap ako nung lumpia wrapper. Lumpia wrapper ba? Tama? O turon wrapper, basta wrapper, no? Wrapper ng pang, ano, pang turon o pang lumpia. Maghahanap ako nun mga master. Ipapain ko dyan. Gagamitin ko ang ating Cobra series na seven, uh, seven two zero. Ayan, yung Cobra seven two zero na uh, heavy medium natin. Ayan. Gagamit din ako ng six thousand eight hundred series na reel. Ayan. O, paano no? Next time na lang ulit. Sorry, medyo maikli lang tong gagawin kong video na to. And sana mag-enjoy kayong panoorin to. C six Free Fishing Spot, Caloy's Expedition and Exploration po.